Hindi pa matatapos ang problema sa mga pasaway na tauhan sa Ninoy Aquino International Airport. Ito ang pag-amin ni Office for Transportation Security Chief Mao Aplasca kasunod ng mga naitalang insidente ng nakawan sa paliparan na sangkot ang ilang mga tauhan ng O T S. Ayon kay Aplasca, nananatili pa rin ang mga pasaway sa kanilang hanay.
Tingin ko hindi na hindi pa ito huli dahil nandiyan pa yung mga ano, nandiyan pa yung talagang core ng mga ano, ng mga tao na ano, hindi pa rin uh, uh, tumatalima doon sa ating bagong direction saka sa internal cleansing program natin.
Sa kabila nito, tiniyak ni Aplasca na mas madali na ngayon na mahuhuli ang mga natiwaling tauhan ng O T S. Kumuha na raw kasi sila ng mga bagong tauhan na babantayan ang kanilang mga kasamahan na gagawa ng katiwalian. Una nang nag-viral ang video ng babaeng security screener habang sinusubo nito ang three hundred dollars na kinuha sa dayuhang pasahero sa N A I A. Isa ring tauhan ang nahuli at sinibak matapos buksan naman ang bagahe ng isang pasahero ng N A I A at kunin ang gamit nito noong September thirteen. Ayon sa O T S, nilabag ng screening officer ang Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees.